Pilipinas lalong mapag-iiwanan dahil sa bangayan sa politika dulot naman ng impeachment. Detalye ng balita mula kay Raymond Dadpaas, R H twenty-eight. Raymond.
Lalong mapag-iiwanan ang Pilipinas kung magpapatuloy ang bangayan sa politika dahil sa inihaing impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Senador J B Ejercito, nakababahala ang report na mabilis na umuunlad ang ekonomiya ng mga kapitbahay natin sa Asia habang tayo ay nagbabangayan sa politika. Binanggit ang bansang Vietnam na sa twenty twenty-five ay target nila na umangat sa eight percent ang kanilang gross domestic product o G D P. Paliwanag ni Ejercito, kung tuloy ang pag-unlad ng mga ekonomiya ng mga kapitbahay nating bansa gaya ng Vietnam, ay masasayang ang lahat ng mga pinagpaguran ng administrasyon dahil ang mga dayuhang mamumuhunan ay sa halip magpunta sa Pilipinas na nagbabangayan dahil sa impeachment ay magtutungo na lang sa Vietnam. Para kay Ejercito, lost opportunity ito para sa ating lahat. Lininaw nitong wala siyang sinisisi sa mga nangyayari, ngunit natatabunan ng mga problemang mas dapat inuunang tinutugunan kaysa sa bangayan. Narito si Senador J B Ejercito.
Worried ako sa pinadako akong information eh, no? Yung kanilang G D P, the, uh, they will, they will hit about eight percent this year. Tayo po mas mababa. So ibig sabihin no, yung emer-, uh, they will, yung classification nila mas tataas sila sa atin. Kung emerging economy na sila, all foreign investments will go to them instead of us. So parang lahat ng effort natin to attract foreign investors, to invest in the country, to produce jobs, mawawala lahat. So ako,
Ito si R H twenty-eight Raymond Dadpaas para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.